What's up mga ka-garden lovers? Uh, meantime, hindi ko muna ipapakita yung sarili ko. Uh, gusto ko lang i-flex po sa inyo itong waterfall dito po sa amin sa San Felipe, Zambales. Madali lang pong hanapin po ito. Pagbaba po ninyo sa amin sa aming plaza or sa aming market, then tanong lang ninyo ang lugar na ito, this is Nangoloan Falls. Madali lang po itong hanapin. Uh, napakamurang halaga. Para maiba naman yung ambience, hindi yung nakakulong lang kayo dyan lagi sa inyo. Um, siguro next time, if you have time, kahit na weekend, pasyalan na po ninyo ito dahil sadyang napakaganda. Uh, I really love yung pakinggan lang talaga yung sounds of water dropping from that height. Ganun po siguro talaga mag-appreciate si Garden Buddy. Maliban sa ako po kasi ay isang landscaper.
Welcome to my YouTube channel, Gaylord, your garden buddy.
Hello, hello, hello mga ka-garden lovers. Mahina po ba? Okay. Uh, si Garden Buddy po ninyo, nandito po ngayon sa San Felipe, Zambales. Sa amin din po ito, no? Hindi po sa amin, ha? But I mean is dito po sa aming, uh, what's this? Uh, sa aming area. Kasi from San Felipe nga po po. Andito po po ngayon sa sinasabi nila na Lubong-NANGOLOAN Falls. As you can see, you know, madalas po kasi, no? Ngayon po kasi, month of August, no? Uh, usually, kapag wala pang ulan, kapag summer, ang tubig hindi po ganito kalakas, hindi po ganito kataas. Kasi nga, wala nga pong tubig. But this time, of course, dahil tag-ulan na, uh, kaya maganda na po yung tubig. But then, uh, lagi po ninyong tatandaan na yung mga ganito pong klase ng waterfall, na pag namamasyal po kayo dito, just make sure na kapag nagpunta po kayo dito, hindi yung umuulan. Kasi to anticipate na baka mamaya yung sobrang lakas po ng ulan sa taas, eh hindi natin na maiwasan na bigla na lang na rumaragas ang tubig dito po sa baba. No? I hope you understand what I'm talking about. Pero okay lang naman, just stay there. Okay? So, ini-enjoy ko lang naman yung ano, yung stay ko dito sa waterfall. Shout out sa aking anak na si Garden Buddy Labs kasi siya pong may hawak ng cellphone ko ngayon na kung saan nakalubog pa siya sa tubig. No? Ah, mas preferred kong umupo po sa part na ito, ah, ipakita ko lang sa inyo yung ganda dito sa baba. Though, ako nga po ay isang landscaper, um, the mere fact na yung appreciation ko sa waterfall ay napakataas kasi paborito ko po yung na ginagawa sa aking mga landscape.
Uh, because for one reason, I just love the, to hear the sounds of water dropping from that elevation. And look at that, tignan niyo po ha, napakaganda po ng Okay, yung gusto mo punta natin, okay na dyan.
Ewan ko.
Ah, okay na.
Ewan ko.
Okay, mga ka-garden lovers ha, ah, ano pang inaantay ninyo? Pasyal na dito sa Nangoloan Falls. Dito lang po sa San Felipe, Zambales.
What's up mga ka-garden lovers? Nandito po tayo ngayon sa ating farm, Tambayan iti Sirong Timangga. Andito po yung aking mahiwagang booklet. So ibig sabihin, meron po tayong pa-shout out. Ayan. Kay Ma'am Guillerma Tabion, kay Ma'am Aling Gracia, kay Ma'am Angel Fernandez, tada! <laughs> Kasama ko pong ano, moderator, yan. Sa hashtag Team Solid Paangat. Kay Ma'am Chester Sarmiento, what's this? Mensinad, Mensinades, no? Um, shout out po, no? Kay Zia, isang napakagaling na vlogger na uh, batang dalaginding. Ayan, napakagaling po. Natutuwa po ako sa kanya talaga. Kay Ma'am Susan Gomez, kay Ma'am Cherry Castel, no? Natutuwa ako kay Ma'am kasi sabi niya, uh, sana daw isama ko no sa biodata ko yung ano, artista. <laughs> Okay? Kay Ma, kay Ate uh, Nelia Sahagon, no? Kay Ma'am Violeta Dikina. Kay Ma'am Daisel, this is Rakion. Kay Ma'am Fresi Joy Saily Ben, is it Benlot? Kay Ma'am Christine Ann Galido. Kay Ma'am Leia Agamas. Kay Ma'am um, Carion Handayan Sheila. And lastly, kay Ma'am Edna, is it uh, Zeratres? Ayan po. Yung pong ano no, yung tipong uh, sa bagay naka-plus po dyan sa screen. Ito po kasi sinusulat ni Garden Buddy. Minsan yung sulat ko hindi ko rin maintindihan. Maraming salamat sa pag-support.
Like this, lagi niyo pong sasamahan pa rin si Garden Buddy kasi nga, marami po ako naka-prepare na videos para sa inyo. Sa landscaping tutorial, sa uh, farming, sa pamamasyal katulad dito. At the same time, sa ating mga kaibigang artista. Again, J-Lord, your Garden Buddy. Bye-bye!